So ito, pag-usapan po natin, may bagong chismis mga kabarangay. Okay, kasi po kagabi pa umuugong yung balita, pinag-uusapan sila Sir Snowbado at ilang mga basketball pages na itong si Ray Parks na naglalaro ngayon sa B-League sa Nagoya ay gusto na daw umuwi ng Pilipinas, maglaro sa P B A at sumali sa kupunan ng Ginebra. Eh, so yun po ang, ang usap-usapan ha. May mga iba't ibang mga reports, may mga iba't ibang bersyon, o pero lahat po ito ay spekulasyon pa lamang, okay? So ang plano daw nitong si Ray Parks, tatapusin lang yung kontrata sa Japan, tapos magkakaroon ng meeting between S M C at M V P Group para pag-usapan kung may magaganap na trade o pipirma itong si Ray sa Ginebra. Kasi I believe he is a restricted free agent. Okay? So, pag restricted, yung kara-, yung rights niya ay uh, nasa ibang kuponan pa. Hindi siya pwedeng basta-basta pumirma sa Ginebra. Unlike itong si Mav Ahanmisi na unrestricted. Diba? After ilang years, unrestricted ka, pwede ka nang pumirma kahit saan gusto mong team. So, siya is restricted, so kailangan pang mag-usap, kailangan pang pag-usapan kung pakakawalan ba nung mother team or ite-trade, ibibigyan, kapalit, o pera man yan, o player man yan, o kung ano man, para po makapunta sa team na gusto niya. Uh, ang sinasabi po dito ay baka Ginebra. Ayun. Gusto, uh, gusto na din daw makasama ni Ray yung kanyang girlfriend at uh, baka ikasal na, who knows, itong si Zainab, tingnan mo nga naman. O syempre, yun naman kasi ang ano, yun naman ang uh, negative sa paglalaro sa abroad. Maaring mas malaki yung kikitain mo, doble, triple kesa dito. Pero the thing is, uh, dito sa Pilipinas, medyo lumala, humahabol na din eh. Kahit sabihin mo nang may salary cap, alam naman natin na kadalasan naman sa mga magagaling na player ay hindi na susunod yan. At yung mga player humihingi ng mga salary na lagpas doon sa cap, di ba? So, uh, posibleng yung maibigay sa kanya dito ay hindi naman ganon kalayo mula doon sa sasahurin niya sa Japan, at siya ay mas malapit pa sa kanyang pamilya at sa kanyang Labidabs, Zainab Sevillana, at sa kanilang binubuong pamilya. So, yun ang po- posibilidad doon. So, uh, tingin, anong tingin ko kung mapupunta siya sa Ginebra? Eh, syempre, Ray Parks <laughs> yan. Di ba? Ma- malaki ang mako-contribute ni Ray Parks, definitely. Uh, posible, posible sa starting five itong si Ray Parks kung maka, makabalik sa Pilipinas at maglaro sa Ginebra, at mas lalong, mas lalong uh, yung depth ng team, di ba? Imaginein mo, no, may, may Jamie Malonzo ka na, may Ray Parks ka na, may Ahanmisi ka na, o may Scotty ka pa.
'Di ba? So plus yung iba pang mga players ng, uh, ng uh, Ginebra, napakalalim, napakalalim ng kanyang magiging lineup kung makasali dito si Ray Parks. Sa akin yan kasi ang advantage talaga ng isang Ginebra na, na may napakalaking fan base. Kasi yung kasikatan, kumbaga uh, aside from Gilas, 'di ba, Ginebra eh, pag nakapasok ka ng Ginebra, kahit yung mga bangko, kahit yung mga practice players ng Ginebra ay sumisikat at nakikilala. So may advantage doon. So maaring yung sasahurin mo hindi kasing laki ng Japan, pero kung kung magiging uh, mag-asawa naman kayo ni Zainab, mag, mag magjowa kayo, yung posible mong kitain sa mga sponsorships, sa mga uh, endorsements, eh baka mabawi at mas malaki pa ang makuha mo kung nandito ka sa Pilipinas kumpara kung nandun ka sa Japan na malaki nga sahod mo pero you're just one of the many imports na nandoon. Unlike sa Pilipinas, magva-vlog pa kayo, kikita pa kayo doon, may endorsement, tapos, di ba? So ang laki ng ang daming opportunities na posible dito kay Ray Parks kapag umuwi siya ng Pilipinas at uh, makapaglaro siya sa mga sa mga sa isang team katulad ng Ginebra. So sa akin yun ang advantage talaga ng Ginebra. Wala tayong magagawa dyan kung gustuhin ng player na pumunta doon. Siyempre, choice naman niya ng mother team kung pakakawalan ba natin o hindi. Kung sabihin ng mother team na hindi, ayaw ka namin pakawala, wala tayong magagawa. Kailangan niyang maglaro doon sa mother team niya at uh, hindi siya, kailangan niyang hintayin yung panahon na siya ay maging unrestricted free agent para makalaro sa isang Ginebra na team. So sa akin yun, definitely isang Ray Parks sa Ginebra, de, isipin mo si Sebi, naka-Ginebra de. So napakalaking tulong niyan, definitely. At uh, syempre pag nandito siya, mas makakasama siya doon sa mga Gilas na P B A. So maganda din yon. At uh, sa, yun naman ang nakik- yun naman nakikita natin. Uh, yung Japan is a viable option for players, pero hindi naman ibig sabihin na yun lang, di ba? Maganda pa rin, attractive pa rin yung ino-offer ng P B A pagdating sa compensation at pagdating doon sa platform para mas uh, sumikat yung brand mo at mas kumita ka ng mas malaki. So, yan, in the end, nasa choice ng player yan kung nasa ang stage siya ng kanyang buhay. Okay, so yun po, yan po ang latest po natin. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Uh, kita po tayo, ano na ba ngayon? Next week na ba? Nako, excited na ako sa sa pagbabalik ng Ginebra sa Commissioner's Cup. Eh, talagang medyo nahuli lang kasi syempre nag natagalan dahil sa Asian Games eh. So sila yung huling babalik. So abangan natin. See you po sa next game ng Ginebra. Nanonood po tayo, guys. Go Ginebra. Bye-bye.